Dumistansya sa issue ng Palawan ay bahagi ng China. Ang mga abante po sa balita, Abante reporter Eileen Taliping. Eileen, good morning!
Tumangging magkomento ang Malacanang sa palutang ng China sa kanilang social media apps na ang Palawan ay dati umanong bahagi ng China. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, mas makabubuting ang Department of Foreign Affairs at Department of National Defense ang magsalita hinggil sa nabanggit na usapin. Sinabi ni Castro na may desisyon na ang International Court of Arbitration pabor sa Pilipinas, kaya ito ang paninindigan ng gobyerno sa mga inaangking teritoryo ng China. Binigyang diin ni Castro na ipaglalaban ng gobyerno ang karapatan sa teritoryo at karapatan sa karagatan tulad ng paninindigan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Hindi anya magbabago ang posisyon ng Pilipinas at kung ano ang naging demand ng Pangulo sa China sa issue ng Typhon missiles na nakaposisyon sa South China Sea ay ganon din ang posisyon nito sa panibagong palutang ng China sa isyu ng Palawan. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Magandang araw mga kaabante. Narito na ang balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Rescue operation sa kinidnap na batang Chinese national. Lehitimo ayon sa PNP. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Charmaine, nanindigan ng Philippine National Police na lehitimo ang ginawang pag-rescue nito sa 14 anyos na Chinese national na dinukot sa Taguig City nitong Pebrero. Sa isinagawang press briefing sa Campo Crame, sinabi ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na walang ransom na ibinayad ng pulisya o kahit anong grupo para mapalaya ang kidnap victim. Ibinalita din ni Fajardo na may very good lead nang sinusundan ng PNP para mahanap ang mga suspect sa kidnapping. Hindi rin umano makakaapekto ang pagbawi ng relief order kay PNP Anti-Kidnapping Group Director Police Colonel Elmer Ragay kahit tuloy pa rin ang investigasyon sa kaso. Matatandang matapos sibakin nitong nakaraang linggo ay ibinalik kahapon bilang direktor ng PNP AKG si Ragay bilang pagtalima sa COMELEC resolution na nagbabawal ng transfer ng government officials sa panahon ng halalan. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Representative Erwin Tulfo nagpasalamat sa Comelec sa patas na pagdinig sa kanyang disqualification case. Umabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte.
Sa pagbasura ng disqualification case na isinampalaban sa kanya, sinabi ni ACT-CIS Congressman Erwin Tulfo na malinaw na ang proseso ng eleksyon sa bansa ay patas at may integridad. Nagpasalamat si Tulfo sa Commission on Elections sa patas na pagdinig sa kaso, gayon din sa kanyang mga taga-suporta na patuloy na naniniwala sa kanyang adhikaing maglingkod sa bayan. Si Tulfo ay tumatakbo sa pagkasenador sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ticket. Ayon kay Tulfo, malaki ang tiwala niya sa COMELEC sa pagninindigan sa kalayaan at katotohanan. Ang desisyong ito ay nagpapatunay sa matibay na paninindigan ng komisyon sa katarungan at sa pagpapanatili ng kredibilidad ng demokratikong institusyon. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Jess Suerte. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.